Ngari na pud guys. Guys. Huy. Arami dali na na kay six points. Six stars. Dali.
Ma?
Ah.
Yes.
Talia. Natalia, tubangan dali. Nakalimpyo naman diha.
Ma. Ma. Wala na ako diri ho. Ma. Labay ako diri.
<laughs> Talia! Paingon ngadto. Ngadto oy nabuing.
Wala ka doon. Bam! Bam! Pwede kami manilay. Ayaw ba?
Yes.
Inang ako kay matuko. Basta ko na.
Hoy, ngari ra mo tag mo uwan.
Ay, let's go!
Oh.
Ako, ako.
Abog. Natalie Arami.
Ah!
Dali mo ngari. Ngari ra.
Balok ka, nanilhig ako.
Ah, sige, panilig mo dali. Ah, ngari panilig. Ngari, ngari, ngari.
Kuya, uy! Kan pakmanigo.
Kaya inyo nang gusto, hala, panilig mo.
Ma, duwa ko dito, ma. O, sige. Ay, nakuha na ka.
<laughs> Ay mo siya anak.
Ay, nakuha yung tira! Nati ka na yan, ay. Kaya man mama, ate.
<clears throat>
Uy, ako may ate. Ako ba ba naghatag ka na? Yes, ako may nakauna. Ikaw ba tayo nagkauna?
Adi lagi mag-away ba?
Ah, kuya, iya, iya. Iya ko ako. Basta na ko nakauna ka na.
Ah, kari day, pamisa day nga na pamisa.
Maniso, ngari ka mag Darling! Darling! Di man, di man na imo kay kami mama na. Ato mata ko ma'am duwa balik.
Ah, tarungan ninyo oy kay hapon na.
Ninong, ako, asa na ko manilhig?
Dinhi.
Wala, way tawon. Ako, ah, manilhig pa ako. Wala pa mama, ko.
Ah, tarungan oy, tara na kay mangulit na ta oy. Kay mo action na nagkauwan ba? <laughs> Wa lagi ko na uwan. Nahala walay uwan. Indot na nga rin guys, no? Hmm? Tan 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 tararararan tararararan
Yan ako, ako. Wala na.
tan tan tan.
Ay, nakuha ko.
Uy!